Ba, ano to? Ba't meron nito dito? Hoy, kanino to?
Ba?
Kanino yan?
Hindi ko alam.
Anong hindi mo alam sinong bumili niyan? Huwag kang mag-iinom ha, bawal sa'yo ha.
Aba? Oo, bawal sa akin ang alak. Ba't ako iinom?
Sabi ng doktor, bawal daw sa'yo.
Eh, kaya nga tubig lang iniinom ko eh. Malay ko.
Sabi ng doktor, huwag ka na daw mag-iinom, bawal sa'yo ang alak ha.
Malay ko niyan, hindi ko naman alam yan. Bakit siya meron dyan?
Ay, ba't meron yan? Sinong bumili niyan?
Baka ikaw.
Aba, hindi naman ako nainom. Sino bumili niyan?
Oh, hindi ko alam.
O talaga, ako maliligo lang ha, at ako'y banas na banas. Hoy!
Mm.
Maliligo lang ako ha. Ikaw eh, huwag mong gagalawin yan, hindi yan sa'yo.
Mm. Ah, hindi. Huwag ka galawin yan.
Hindi ikaw bumili yan, sigurado ka.
Hindi.
Hmm, sige, maliligo lang ako ha. Maliligo lang ako ha. Hoy! Kita ko yan ha, kita ko yan. Maliligo lang ako.
Oo.
Sige. Ang puso ko'y nanganga. Oh, sarap maligo. Ang lamig ng tubig. Maligo ka na para kayo mapreskohan. Sarap ng tubig.
Sakto. Mas madami pala to. Hindi na halata to. Yari. Oh, akala ay juice. <laughs> Hindi niya na juice.
Mm.
Ba, nagme-merienda ka na.
Oo, na, nagugutom ako eh.
Ano ni merienda mo? Wow, may mani ka pa.
Siyempre.
Sarap to.
Mm.
Tikim nga. Mm, sarap. Patikim ako mamaya ha.
Hindi po pwede. Mer meron pa dun sa ref na ano, kunin mo, ikaw ayun ang inumin mo.
Patikim. Patikim ako, magbibihis ako.
Sa akin to.
Bibihis ako pa.
Meron pa dun sa ref, ayoko na.
Mamaya ha.
Akin na. Ang bango mo ah.
Siyempre, naligo.
Ha? Hmm? Baka naman.
Ano baka naman?
Hmm. Pagkatapos ko magmerienda, ikaw naman ang mimeriendahin ko.
Tumigil ka. Patikimin mo ako niyan mamaya.
Ha?
Magbibihis lang ako ha.
Susunod ako dyan, ha?
Magbibihis lang ako. Patikimin mo ako niyan.
Gusto ko. Pwede, meron doon sa ref. Kung ako kumuha, mahalata ako eh. Hmm.
Ang sarap maligo. Maligo ka na ba? Maligo. Maligo ka naman. Parang hindi ka pa naliligo. Tikim ako merienda mo.
Ano yun? Hmm.
Ano to? Mani?
Oo.
Anong klaseng mani ito?
Maning babad.
Mani. Patikim nga ako niyan. Diyos mo. Ano? Patikim ako ng juice.
Nasamid ako na bumalik yung juice din sa ano. Ano ko na lang sa ano.
Titikman ko lang at ako na.
Kumuha ka na lang ng bago doon. Na, nasamid ako, bumalik yung ano, yung juice doon sa loob.
Bakit may gusto ko yan? Titikman ko lang. Ba't ayaw patikman sa akin?
Bumalik nga yung juice sa loob.
Okay lang yun. Kahit pa bumalik dun yung ininom mo.
Doon ka na lang, kunin mo na lang naroon sa ref, meron doon bago.
Ayoko nang ganun. Gusto ko yan.
Para tayo tigisa.
Gusto ko nga yan tikman. Ba't ayaw mo patikim sa akin?
Hindi po pwede. Akin na nga ito, nalagyan ko ng laway.
Ang sarap ah! Malamig ba? Patikim nga. Ang lamig! Patikim ako!
Yun naroon nga doon. Baka sumakit ang tiyan mo din eh.
Ayoko nga nun.
Kasi nalawa, nalagyan na ng laway.
Gusto ko yan. Ay, ano naman? Lagi mo nga ako nilalawayan tapos hindi mo pa, eh, okay lang naman sa akin.
Yun na, yun na. Meron doon bago doon sa ref. Kunin mo yung nasa ref. Dali.
Tikim ako, patikim.
Huwag na.
Ano naman, titikman ko lang naman eh.
Huwag na. Yun na lang nandun lang. Paano ba pinagpipilitan mo ate? Meron doon bago.
Isa lang, isa lang.
Hindi na.
Isa lang, patikim ako.
Sasakit ang tiyan mo to.
Hindi.
Pinakita pa na naman.
Titikman ko nga. Titikman ko lang, ano ba nangyayari sa iyo?
Sabi lang kumuha na lang doon.
Ayoko nga pupunta pa ako doon, titikman ko lang naman to eh.
Huwag na.
Para kang may sakit, iinom lang ako.
Kunin mo na lang yung bago doon. Sasakit ang tiyan mo. Oh.
Ba't ang pait nito? Ba't ang pait? Sabi ko sa'yo, huwag ka mag-iinom ah.
Ano?
Anong sinalin mo dito yung laman?
Diyos yan!
Anong Diyos?
Eh, kasi gumanhaw na kaya nagkaroon ng lasa.
Sinalin mo yung laman dito nung ano. Ikaw talaga sabi ko sa'yo, bawal sa'yo ang alak.
Diyos yan!
Anong Diyos?
Oh.
Diyos, Diyosin mo yung mukha mo. Diyos ka dyan. Ikaw pa mag-iinom.
Eh, kaunti lang naman.
Sabi ni Doc, bawal sa'yo ang alak.
Eh, kaunti lang.
Kaunti isang buong bote nilagay mo dito.
Oo, kaunti nga lang yun.
Hindi, tumigil ka.
Hello, ah, ah, sa akin na yun.
May, may pamani-mani ka pa. May pa, kaya pala may mani pa din nakalagay.
Oo.
Oh, may pamani-mani ka pa talaga, ha?
Oo.
Tumigil ka.
Sa akin na yan.
Wala, wala, hindi na, hindi, hindi, hindi.
Uy.
Manigas ka dyan.
Shh. Ay!
Wala, wala na.
Naku po naman! Naagaw!
Wala kang mani mamaya talaga. Wala kang totoong mani.
Sa akin, ah, sa akin na. Bigay mo na.
Hindi.
Isa lang yan.
Kita mo, ang tagal mo nang hindi nag-iinom. Hindi, hindi kita pinaiinom at kaya ang kulit paglasing.
Ayaw nga, ngayon nga lang. Eh, kasi na yan, papa-kondisyon yan.
Kahit na, hindi na. Hindi na, wala na.
Sige ka, hindi kita sasampahan mamaya.
Balak sa buhay.